Back to deliver na nga kami ng biryani ngayon, kaya hindi rin ako nagtagal sa Sucat kahit gusto ko pa tumambay ng matagal doon. Alauna na nga ako nag-prepare sa paggawa nitong biryani. Bandang 3:30 naman, umalis na nga kami dito sa bahay para nga magsimula mag-deliver. Karamihan nga ng deliver namin ngayon around Muntinlupa lang. Paalis na nga kami and si Talia kapag ka nasa mood tong humarap sa camera talagang maharot din siya, pero kapag ka hindi naman, hindi rin niya nagsasalita.
Look at this.
Akin na nga yung ano, akin na nga yung bag, ako na magdadala.
Tagyawat ko.
Hindi nga, kailangan nga yung cellphone ko kasi.
Ayan, mamaya yan, sleep na yan. Ngayon, pakalmado muna siya.
Yung unang delivery nga namin, repeat order na to kasi nung huli kaming gumawa ng tab, nagpa-deliver din sila. Dati nga, isa lang din yung binili nila, ngayon dalawa na nga yung kinuha nila. Dito lang nga to sa may K1, paglabas nga namin ng gate ng Katarungan. As usual, tulog na naman si Talia.
Naglalaro lang yan kanina. <laughs> O, diba? Sarap ng tulog niya. Kuya, may sila si Kuya.
Habang papunta nga kami dun sa pangalawa naming deliver, ang ganda ng panahon, bigla na lang umambon. Hanggang sa umulan na nga, hindi nga namin akalain na uulan kasi napakainit talaga kanina. Company nga yung dinilibira na yun ni Geraldine kaya pumasok pa siya dun sa loob. Meron din nga pa-order si Geraldine sa TRU dito sa may munisipyo. Isa nga lang yung pa-order ni Geraldine pero nung paalis na kami, nag-request nga siya na dalawa na yung bibilhin niya. Yun nga lang sabi nga ni Geraldine, made to order kasi kaya meron ng may-ari yung mga dala nga namin. Kinukulit nga nila si Geraldine na dalawa na nga yung ibigay sa kanila. Nagsabi nga ako na meron na talagang may order nun kaya hindi na pwedeng ibigay. Hindi na rin nga kami nakahindi kasi lumapit din siya sa amin.
Thank you. Happy New Year po. Gusto ko talaga matikman yung ano.
Teka nga.
Binigyan mo pa ako,
Sino po ba isa dyan?
Hindi ko alam kung sino yung isa eh.
Ate, salamat po ah. Thank you po, thank you, thank you.
Oo, bigay ko rin sa 100.
Ano ba yan? Hala, lagot tayo, be.
Pagdating nga namin dun sa susunod namin pagde-deliveran, talagang problema kami ni Geraldine. Yung taga-Kupang na nga lang nga yung ginive up namin kasi siya yung medyo malayo-layo. And siya kasi repeat order na rin kaya talagang humingi na lang din ako ng pasensya sa kanya na hindi nga namin maihahatid yung kanya, yung order nga niya. Kaya panay din yung hingi ko ng pasensya sa chat. Buti na nga lang nga din at naintindihan niya. Nag-reply na nga lang nga din siya sa akin na magchat-chat na lang din daw siya kung kailan ulit siya bibili. So yun, sa mga nagre-repeat orders po, maraming maraming salamat po sa inyong pagtangkilik sa aming biryani. Dito nga sa bayanan yung pinaka-last na namin na order kaya ang aga nga naming makauwi kasi hindi na kami pupunta ng Kupang.
5 pa lang. Uuwi na kami. Si Ayang gising na. Medyo may toyo siya. <laughs>
Pagdating nga namin dito sa may bayan ng Poblacion, pumunta nga kami dito sa favorite naming bakery kasi dito nga mayroong brownies. Ang sarap din kasi ng brownies nila kaya lagi kaming nabili nga dito. Matagal na rin nga kaming hindi nakakadaan dito kasi karaniwan kasi ginagabi kami sa pagde-deliver kaya alanganin na rin magmerienda ng tinapay kapag kagabi na. Nakapasok na nga kami ng gate ng Katarungan. Nagtaka nga si Geraldine wala pa si Carlos dun sa pwesto niya. Yung pala naharang siya dito sa may looban pa lang ng Katarungan. Bumaba nga si Geraldine kasi bigla nga kaming nag-crave dahil nga malamig ngayon, kauulan lang, kaya sabi nga ni Geraldine hihingi nga siya kay Carlos. Para kapag kauwi nga namin ng bahay, hihigop nga kami ng pares. Maya-maya nga may lumapit sa kanya na mga naglalaro ng volleyball dun sa may covered court. Nagtanong nga kung magkano yung presyo, then sabi nga nila nakakain nga daw sila. Inantay nga na muna namin na makaalis si Carlos bago rin kami umuwi. Pagka uwi nga namin, tinimplahan ko na kaagad yung pares kasi nga lalamig siya. Hindi na rin kasi maganda to kapag ka malamig. Habang tinitimplahan ko nga siya, yung amoy pa lang talagang namiss ko na siya kasi ang tagal ko na rin nga hindi kumakain ito. Pinagsaluhan na nga namin ni Geraldine, yung mga bata nga binigyan din namin sila sa maliit na cup. Medyo maanghang nga yung pagkatimpla ko kaya sarap na sarap din talaga kami dalawa ni Geraldine. So yan na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!